Sige, pulutin mo lahat ng mga memories mo, Grand
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Nagwagi nga sila Moira at Chantal sa plano nila na patatalsikin bilang C E O at presidente ng Apex itong si Giselle Tanyag. Dahil nga sila ginawa ni Giselle na nilagyan niya nga ng gamot yung inumin ni Moira kung kaya't nahilo ito at natumba sa araw ng uh, Ginang Apex na ginawa doon, kung kaya't natanggal ito sa pwesto. Meron kasing ebidensya si Madam Chantal na magpapatunay na merong ang binilagay na gamot itong si Giselle. At dito ay inamin niya rin at humingi siya ng patawad dito nga kay Morgana. Pero yun nga ay pinatawad nga siya ni Morgana, pero hindi lang sapat yun yung pagpatawad na ginawa niya, kundi kailangan daw natanggilin at alisin si Giselle bilang C E O ng Apex. Galit na galit nga itong si Giselle dahil humingi naman siya ng pasensya at pumayag naman siya sa gagawin ni Moira. Inamin niya naman ang kanyang ginawang kasalanan, pero itong si Moira ay napakautak. At dahil nga si Moira ang may pinakamalaking shares di sa Apex, kung kaya't majority ng mga investors na tulungan si Moira na paalisin itong si Giselle. Kaya kahit anong gawin ni Giselle na nagalit man siya at itong si R J Tanyag ay wala silang magagawa dahil mas may makapangyarihan itong si Moira or si Morgana dahil nga malaki ang kanyang shares dito sa Apex. Kaya naman dito nga ay tumawag na ng security guard itong si Morgana para nga paalisin itong si Giselle, at dito ay tinapon niya ang mga gamit nitong si Giselle. Ayaw na ayaw ni Giselle nga na umalis doon kung pwede lamang dahil yun na lang ang alaala ng kanyang papa Pepe, dahil nga yun ang kanilang usapan na hinding-hindi sila papayag na mapunta nga ito kay Moira. Pero ngayon nandito na nga itong si Moira at nagpapanggap lamang na si Morgana, at yung mga plano nila ngayon ay wala na dahil natanggal na nga itong si Giselle bilang C E O. At dito ay pinagtatapon nga ni Morgana yung mga gamit nitong si Giselle. Ayon pa nga kay Morgana, ayan, pulutin mo yung mga memories mo dito sa Apex. Masayang masaya si Moira at itong si Zoe naman ay ininsulto niya pa itong si Giselle Pero ang hindi nila alam ay meron din palang pasabog itong totoong si Morgana Go na yung pangalan ngayon ay si Nosy G. Dito ay sinabi niya na dapat ikaw ang lumayas, Moira, dahil kriminal ka. At tama siya si Moira. Diba Moira, patay ka na pero bakit nandito ka? Dito ay natigilan nga itong si Morgana or si Moira dahil sa sinabi nitong si Nosy G. Kahit si Giselle at si Doctor R J Tanyag ay nagulat din at natulala, lalong-lalo na yung mga tao na nakapaligid sa kanila, nagulantang sa sinabi nga ni Nosy G. Ayon pa nga kay Moira, ano bang pinagsasabi mo, Nosy G? Hindi ko alam kung anong pinagsasabi mo. Ako si Morgana Go at hindi si Moira dahil patay na siya. Pero itong si Nosy G ay mas ininsulto pa nga at pilit pinakaba itong si Moira at sinabi na talaga ba napatay na ikaw, Moira? Or sino nga ba itong si Morgana Go? Balay mo, ako pa yung si Morgana Go at ikaw ay nagpapanggap lamang. Dito ay mas lalo nang nagulat at natakot itong si Moira at hindi na alam kung ano yung gagawin, kaya naman isang matinding revelasyon ang isiniwalat nga ni so- Nosy G. Dito ay sinabi niya pa na makinig kayong lahat, lalong-lalo ka na R J at Giselle. Yang si Morgana Go ay hindi niya totoong pangalan, kundi siya si Moira Protacio, kung saan nga ay inaakala niyong patay pero buhay na buhay dahil nga sa kagagawa nila ni Mama Chantal. At yung totoong Morgana Go ay walang iba kundi ako. Binayaran ako ni Moira ng malaking halaga at kanyang lupain kapalit ng pangalan ko. Siya ngayon si Morgana Go pero ang totoo niyan ay siya si Moira Protacio. Lahat ng mga informasyon na nakikita nyo at hindi nyo nga makita ang pangalang Morgana Go dahil lahat yon ay binayaran ni Mama Chantal para mapalabas na si Moira ay si Morgana Go. At hindi ba kayo nagkatataka kung bakit nakapadlak yung kabaong ni Moira at ni isa sa inyo ay walang nakakakita ng tao sa loob dahil may ginawa sila na kunwari si Moira lang yon. Pero ang totoo ay hindi si Moira, walang Moira na sa loob ng kabaong kung kaya't nakapadlak. Totoo ngang nakita niyo si Moira na nakahiga na wala ng buhay, pero yon ay binayaran din ni Mama Chantal ang doktor at ang kasabwat niya nga dito ay walang iba kundi ang best friend nitong si Moira na si Nerissa.
Makikita nyo na patay na nga si Moira pero pagkalipas ng ilang oras ay bumalik nga ang kanyang buhay. Inaakala nyo lang na patay siya pero buhay na buhay siya at kunwari lang na patay. Makikita nyo na patay siya pero buhay na buhay itong si Moira dahil na rin sa gamot na itinurok sa kanya. Dito ay nagulantang na ang lahat sa mga revelasyon ni Nosy G, saka naman itong si Moira ay napapaiyak at hindi alam ang gagawin kaya tumakbo na lang ito sa takot na baka nga malaman ng lahat-lahat na siya nga si Moira Protacio at tumawag sila ng pulis para nga siya ang hulihin.